Yes, yo. Ito na po yung ano, panglabing tatlong every other day cardio sa hapon. Paano ba? Nag-extra cardio na kasi ako ngayon. Nung unang preparation ko, wala akong gaanong extra cardio kasi tinamad. <laughs> Sa buhat ng buhat noon eh. Ngayon, medyo nag-iba na rin yung approach. <laughs> Approach ba tawag? Ano ba tamang term? Basta ganun yun. Dati kasi sa umaga buhat, upper body, tapos sa hapon lower body. Kasi ang dahilan ko doon, sa upper body kasi hindi gaano siyang maraming muscle yung i-workout mo. Ang ano ko doon, pagka legs ako, ay, tawag dito, paano ba i-explain to? <laughs> Pagka nag-chest ako sa umaga, legs ako niyan sa hapon. Ang katwiran ko doon, sa umaga kasi, galing pa ako ng duty, pag ganun kaganda yung lakas ko or condition. Tapos ang chest muscle kasi tatlo lang yan eh. Kaya ang ginagawang workout lang dyan sa iba, dalawa or tatlo lang din. Or apat, yung iba nga, apat, tatlo, tatlo, apat. Eh sa akin, tatlo lang. Incline, decline, at saka chest fly. Yun lang yung ginagawa ko. Kaya habang tumatagal din, nanonood-nood tayo ng mga iba't ibang videos, iba't ibang influencer para kasi pag nakapokus ka doon sa isang influencer lang, minsan yung mga ideas niya hindi mag-fit sa oras mo or sa schedule mo or sa bone structure mo. Parang ganun ba? Paano ba? Hirap kasi, well, hirap kasi gumagamit ng mga term-term dito. Baka magkamali tayo. Ay, alam naman natin maraming eksperto dito sa social media eh. Baka batikusin na lang tayo ng batikusin. <laughs> Basta ganun yun. Kaya ang ginagawa ko, halos lahat ng mga influencer, pinapanood ko yan, kinukuha ko lang yung mga ideas na sa tingin ko pwede kong i-apply sa sarili ko or mag-fit sa akin. Kaya ganun yun. <laughs> Hindi lang yung modern na tawag nito, modern na methods, pati yung mga old school methods, pinapanood ko rin, or mga old school na mga bodybuilder, pinapanood ko rin, kinukuha ko rin yung mga ideas doon. Para yun nga, parang hinahagpat-hagpat ko lang yung sa tingin ko pwede kong i-apply sa sarili ko at saka mag-fit sa akin. Eh, sinusubukan ko din. Pag nakita ko yung ganun, okay, sinusubukan ko pagdating doon sa gym, sinusubukan kong gawin. Pagka nararamdaman ko yung epekto or tama, mararamdaman ko yung connection ng ano ba, muscle sa workout na yon or kahit sa diet, ganun din.
Kaya <laughs> ano ba? Wala na kasi, meron kasing background music, ganito tayo. Pagka gusto ko kasing i-post to sa YouTube eh, kaya may YouTube channel din pala ako. Kung gusto niyo i-chismis, ganun pa rin. Kung ano rin pinopost ko dito sa TikTok, yun lang din naman yung ipopost ko sa YouTube. Kung ano rin yung account ko roon dito sa TikTok, yun din yung account ko sa YouTube. Pare-parehas eh, bakit naman tayo magpapalit-palit ng account name o ano? Ano ba? Basta bakit pa tayo palit-palit ng pangalan ng account? Eh, wala naman tayong pinagtaguan, wala tayong iniiwasan tao. Naka-public yan, naka-public din pati yan lahat. Kung ano rin yung TikTok ko, yun din yung sa Facebook account ko. Yun, pare-parehas lang yung lahat. Facebook, TikTok, YouTube. Baka gusto nyo, <laughs> gusto nyo lang akong i-like din doon, or i-bash din doon sa, tawag nito, i-bash din doon sa YouTube. Pwede rin. <laughs> Baka may mga oras din kayo maggawi sa YouTube. Pag nakita nyo ako doon, pwede rin nyo ako doon i-bash. Ano naman talaga, kahit sa ang social media site, na dami talagang mga basher. <laughs> Sabi, <laughs> nagkalat yung mga basher. Pero okay lang naman yun. Kasi mayroon naman akong option. Pagka nagiging toxic na talaga yung basher sa akin, block. Kasi kung minsan kasi, pwede rin naman natin i-consider, eh, parang hayaan sila kasi baka yun yung paraan din nila mailabas yung stress nila sa sarili nila. Basta mga ganun, meron din silang rason kung bakit nang babash. Baka yun yung kaligayahan nila. Eh, bakit ba natin ipagdamot? Napaka liit na bagay tapos ipagdamot pa natin. Eh, <laughs> kaya yun na nga. Pero meron naman ako option. Pag sobran talaga yung pambabash, nagiging toxic na talaga siya. Kung ayaw niya akong i-block, ako mang-block sa kanya. Ganun lang naman yung kabasic sa kahit sa TikTok, kahit sa ang social media site, yun yung ginagawa ko. Laya ko yung magsalita ng kung ano-ano. Eh, kung ano na talaga, kung kaya ko pa i-tolerate, i-tolerate ko. Pero pagka di na kaya, ay meron naman ako maraming option. Block! <laughs> Ganun lang ka-basic. Isang click lang, tapos. Ano lang naman yun eh. Meron din namang iba na makipagtalo lang talaga. Yung iba namimintas na, yun lang. Wala na yung walang puwang yung di na natin itolerate yung mga ganun. Eh, yung sabi ng iba, hayaan mo lang din kasi ano, ganito, viewers din yan or ganito. Ay, sabi ko, hindi ko na kailangan na sobrang <laughs> daming viewers. Paano natin maipalaganap yung Fitness kung yun lang din yung makikita natin mga comment sa comment section or mga mababasa natin ano namang mapapala doon sa mga nagbabasa. Yung iba kasi eh, gusto lang di na gaano nakipag palitan ng comment, nagbasa-basa na lang din, doon na lang din kumukuha ng mga ideas. Kaparehas lang din sa mga ginagawa ko. Hindi ako gaanong nagre-react, hindi ako gaanong nagko-comment. Pagka meron ako nakitang videos tapos gusto kong may matutunan sa ganitong ganito, ganyan, ganyan, saka ako nagko-comment, nagtatanong ako. Pero pagka naintindihan ko naman siya, hindi ko na kailangan itanong pa or mag-comment pa ng kung ano-ano. I-absorb ko lang yung naintindihan ko, i-apply ko sa sarili ko. Yun na yun. <laughs> Yun lang talaga yun. Kasi hindi ko ugali rin yung gano'n eh. Pagka kahit pa number one followers ako or kahit pa idol ko yung tao na yun, pagka yung pinopost niya, para wala naman akong parang nakikitang parang wala naman akong parang nakikitang pwede kong matutunang bago. Yun pala yung dapat na term. <laughs> Kasi kung yung naipost niya, naipost niya na videos, mayroon na akong ideas mga ganun, hindi na ako magre-react, hindi na ako mag-ano, o kung hindi ko man din gusto, hindi pa rin ako nagre-react. Kasi kalayaan niya yung mag-post eh. Account din naman niya yung ginagamit niya, hindi naman din nila tayo mini-mention o tinatag para mag-react. Ganun lang yun. Ganun lang kabasic yun.